Yung mga umaasenso na nakakalimot sa Diyos, ano nangyayari? Umaatras muli. Sapagkat masakit man ang pag-atras, kadalasan sa pag-atras lang tayo nagkakaroon ng panahon at puwang para makipagbalikan sa Diyos. Kaya blessing din yung pag-atras kung ito'y nagiging paraan para tayo magising, para tayo magbagong loob at manumbalik sa Diyos. Then dahil nanumbalik ka, magkakaroon ka na ngayon uli ng pag-asenso, at pagka yung pag-asenso mo na yan, ginamit mo sa kabutihan at para na naman sa Diyos, lalo ka niya ibe-bless, lalo ka nga asenso. May trend ang buhay. Kaya gusto ko pong suriin natin ang buhay natin ngayon eh, kung saan patungo, pababa o pataas. Kasi kung pababa, alam natin ang dapat natin gawin. Mag-review. Ano ang di ko ginawang tama? Bakit ako pababa? At kung tayo'y pataas, hindi ko mapataas, tama ang ginagawa. Kung minsan pinapadama ka pala ni Satanas para lalo kang ganahan ng ganahan sa mali mong ginagawa dahil yumayaman ka. Hindi po ko mo pataas, ibig sabihin pagyaman, ha? May mga pataas na ibig sabihin, humihirap ka pa nga kumisan, para yung pala, ma-purify ka. Hindi ibig sabihin ng pagtaas eh, material lamang. Pero kung talagang tunay tayong pinagpapala ng Diyos, kasama dapat yung material.